Andito ko ngayon sa Barangay Tukay sa Parang sa Sulu. Ito yung kanilang masjid or kanilang moske. Ngayon ay sineselebrate nila yung Maulod. Ito yung araw ng kapanganakan ni Prophet Muhammad. <tinyo> ang naririnig ninyo ay ang chanting or awit na ginagawa ng mga babae sa barangay na ito kung saan inilalahad nila yung kapanganakan ni Prophet Muhammad. Bukod dito, makikita ninyo, meron din silang iba't ibang mga offerings, mga pagkain, prutas, may itlog, may pera, at kung ano-ano pang mga pagkain na sa palagay nila ikasisiya ni Prophet Muhammad. So bukod doon sa offering nila kay Prophet Muhammad, yung maulod ay ay paraan din para magsama-sama ang buong community. Salo-salo sila sa pagkain. Wow. Ang dami pagkain! Taon ito, sir? Pitis? Pitis. O, tikpan natin siya. <laughs> <Pantahan>. <laughs> ang sarap po ito! May labat sa loob! Malagkit sa labas, matamis sa loob. <laughs> Pag nasa sulu ka, kailangan uminom ka ng native coffee. So dito, ang mga salo-salo nila walang inuman. Ang inuman nila ay kape. tagay na po! <laughs> Bawal ang alak kasi magagalit si Prophet Muhammad. So, magtagay po tayo sa Sulu Coffee. Dito gising ka rin. ng Mat matindi rin ang tama ay. Salamat po, magsukol! Nag-sharon ako ng dalawang sumba. <laughs> Bismillah ar-Rahman rahim Alhamdulillah, Rabbil Alamin. Wa salatu wa salamu ala Rasulillah. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nice lang natin magbigay ng reaction dito po sa video ni Cara David na kung saan ay uh, o dumalo siya sa Maulidun Nabi o sa Hafal sa pagdiriwang ng araw ng kapanganakan ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam bilang uh, kaalaman po sa mga kapatid natin na nanonood special din po sa mga non-Muslim na makakapanood nito sa aral po namin sa Islam hindi po dapat sinisilibrate po yung araw ng kapanganakan ng Propeta Muhammad Wasallam dahil hindi po niya yan ginawa hindi niya rin po kami in-encourage na gawin yan at hindi rin po ito ginawa ng mga kasamahan niya o ang mga sahaba at sumunod pa sa mga sahaba ng tabi ta ang tabi'in at ang tabi at tabi'in tabi ang mga may inam na henerasyon kaya naman ang pagdiriwang nito ay bida po, innovation po sa Islam so hindi po iyan kabilang sa aral ng Islam ang pagdiriwang sa araw ng kanyang kapanganakan ang kapanganakan po ng Propeta Muhammad sallallahu wasallam at maghahanda po ng pagkain at ang pag-atin po diyan ay kasalanan po at pag-atin pagdalo sa ganitong okasyon ay kasalanan po ang sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala wala ta'awanu alal ithmi wal udwan pinagbawal sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala na magtulungan sa gawain kasalanan at kahalayan uh, maaari din po mapunta ito sa shirk kasi kung ang tinutukoy dito sa mga handa na pagkain ay offering o uh, bilang takarub papalapit sa propeta sallallahu alaihi ay pwede mapunta sa shirkun akbar at uh, katulad lang din po yan ang pag-aalay ng mga non-Muslim kay, kay Jesus, kay Isa alay salam. So, napaka-delikado po. Kapag yung pagkain ay iaalay kay Muhammad sallallahu alaihi wasallam para siya mapasaya, nakakatakot po na mapalabas ang tao sa Islam. Kasi po, ang pag-aalay po sa propeta sallallahu alaihi wasallam ng mga pagkain ay shirkun akbar po. Kaya naman, kung ito naman ay bilang paghanda, bilang selebrasyon, pag-alala sa Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam, bida po. So ang Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam sabi niya, Iyakum wa muhdathatil umur, fa inna kulla muhdathatin bida, wa kulla bidaatin ang wa kulla dalalatin finna. Iwasan ni sabi ng Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam yung mga makabagong uh, aralin o makabagong uh, pagsamba sa ating reliyong Islam dahil ito ay gawaing bid'a a. at ang lahat ng gawaing bid'a na lahat ng uri ng pagsamba dahil ang paghanda na ito celebration na ito ay isang uri na iba. o pagsamba sa so Allah subhanahu wa na hindi pwedeng gawin maliban may daril, may katibayan kaya naman dahil kung walang katibayan at wala talaga itong katibayan lahat ng gawain na yan, na walang katibayan ay pagsamba ay bid'a po wa kulla bid'atin dalala at ang lahat ng bid'a ay po kaligawan Ukula dolalatin finar at ang gawain kaligawain ay dadalhin yan tao sa impyerno Nang ng Allah subhanahu wa ta'ala ang mga ninuno natin ay mga kapatid natin na nagdiriwang nito kasi wala naman po talagang katibayan na dapat nating i-celebrate ito at paghandaan kasi kung babalikan natin ang ginawa ng propeta sallallahu alaihi wasallam sa araw po ng Monday hindi po siya nag-celebrate siya po ay nag -fasting dahil sa araw po ng Monday, inaakit din po ang mabubuting gawa natin sa Allah subhanahu wa ta'ala. Pero yung paghahanda po ay salungat po sa ginawa ng propeta sallallahu alaihi wasallam at wala rin pong particular na uh, araw na napagkasunduan ng mga iskular natin mula sa mga historian kung kailan talaga siya particular na pinanganak ang propeta sallallahu alaihi wasallam. Kaya inuulit po namin uh, sa mga nanonood po, special po kay Kar David at sa mga non-Muslim na sa amin po sa Islam, ang tamang turo po ay hindi po namin sinisilibrate po ang araw ng kapanganakan ng Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam at lalo na po yung mga araw po ng kapanganakan namin wala po kami ang pagdiriwang po ng birthday ng Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam at ang birthday po namin ay hindi rin po namin ipinagdiriwang po dahil yan po ay gawaing ligaw at yan po ay hindi po kabilang sa aral po ng Islam والله اعلم وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته